Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang magiging ika-12 seed lamang nga daw po next season ang Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang pinaka-realistic na trade para sa Los Angeles Lakers. Simula nga mga katrops, nang umalis Paul George ngayong off-season sa lineup ng Los Angeles Lakers ay pinagtuunan na nga po nila ng pansin ang pagkuha ng mga 3 and D players sa loob ng free agency. Kaya dahil nga dyan ay nakabuo na nga sila ng isang bagong defensive lineup bago magsimula ang season. Subalit, lahat rin naman nga ng kanilang mga kinuha ay puro lamang mga role players malayong malayo sa lakas ng isang Paul George at maging kay Russell Westbrook. Kaya hindi na nga nakapagtatala bakit tuluyan na nga nawala ang tiwala sa kanilang kupunan ng halos lahat ng mga NBA analyst ng ESPN. Sa katunayan, naniniwala nga po ang mga ito na hindi makakapasok ang Los Angeles Clippers sa playoffs at maging sa play-in tournament sa inaasahang pagkakaroon lamang nila ng record na 40 wins at 39 losses bilang ika-12th seed sa standings ng Western Conference sa pagtatapos ng regular season next year. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang pinaka-realistic na trade para sa Los Angeles Lakers. Sa kabila nga mga katrops, ng pagkakaroon ng Los Angeles Lakers ng kanilang kumpletong lineup matapos nilang makuha ang kanilang pinakabagong player na si Christian Koloko ay marami pera naman nga pong mga nagsilabasang trade ngayon sa social media patungkol sa kanilang kupunan. Sa katunayan, isa nga sa mga pinaka-realistic na bagong manlalaro na pwede nga daw po nilang kunin next season ay sa pamamagitan ng isang trade ay si Darius Garland mula sa Cleveland Cavaliers. Ayon nga sa ibinulgar na balita ng Bleacher Report, possible na nga daw pong maging available ito sa trade bago ang deadline sa darating na Pebrero. Para nga sa inyong kaalaman, nag-a-average rin naman nga ito ng last season sa Cavs ng 18.0 points per game to go along with 6.5 assists, 2.7 rebounds or 1.3 steals per game sa kanyang 44.6% shooting sa field goal, at 37.1% shooting sa 3-point line. At possible nga na gamitin dito ng Lakers para makuha si Darius Garland ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Austin Reaves at ang ilan sa kanilang mga future draft picks.
Bukod nga sa kanilang dalawa ay pwede rin naman nga nilang i-offer sa Cleveland Cavaliers ang kanilang player na si Rui Hachimura na isa rin naman sa mga target na makuha ng Cavaliers noon bilang kapalit ni Darius Garland.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.